Araw-araw na mga salita ng Diyos. Dapat ninyong malaman kung paano alamin ang pagkakaiba ng gawain ng Diyos sa gawain ng tao. Ano ang makikita mo sa gawain ng tao? Napakaraming elemento ng karanasan ng tao sa kanyang gawain. Kung ano ang ipinapahayag ng tao ay kung ano siya. Ang sariling gawain ng Diyos ay nagpapahayag din kung ano siya, ngunit ang kanyang katauhan ay naiiba sa tao. Ang katauhan ng tao ay kumakatawan sa karanasan at buhay ng tao. Kung ano ang nararanasan o kinakaharap ng tao sa kanyang buhay o ang kanyang mga pilosopiya sa pamumuhay at ang mga taong namumuhay sa iba't ibang sitwasyon ay nagpapahayag ng iba't ibang pagkatao. May mga karanasan ka man sa lipunan at paano ka man tunay na namumuhay sa iyong pamilya at nakakaranas sa loob niyon ay makikita sa iyong ipinapahayag, samantalang hindi mo makikita sa gawain ng Diyos na nagkatawang tao kung siya ay may mga karanasan sa pakikisama. Alam na alam niya ang pinakadiwa ng tao at maihahayag ang lahat ng klase ng mga pagsasagawa na may kinalaman sa lahat ng klase ng mga tao. Mas mahusay pa nga siya sa paghahayag ng mga tiwaling disposisyon at masuwaying pag-uugali ng mga tao. Hindi siya namumuhay sa piling ng mga taong makamundo, ngunit alam niya ang likas na pagkatao ng mga mortal at lahat ng katiwalian ng mga taong makamundo. Ito ang kanyang pagiging Diyos. Bagamat hindi siya nakikitungo sa mundo, alam niya ang mga panuntunan ng pakikitungo sa mundo dahil lubos niyang nauunawaan ang likas na pagkatao ng tao. Alam niya ang tungkol sa gawain ng Espiritu na hindi nakikita ng mga mata ng tao at hindi naririnig ng mga tainga ng tao kapwa ngayon at noong araw. Kasama rito ang karunungan na hindi isang pilosopiya sa pamumuhay at mga himalang mahirap maarok ng mga tao.
Ito ang kanyang pagiging Diyos, bukas sa mga tao at tagurin sa mga tao. Ang kanyang ipinapahayag ay hindi ang katauhan ng isang di pangkaraniwang tao, kundi ang likas na mga katangian at pagkakakilanlan ng Espiritu. Hindi siya naglalakbay sa mundo, ngunit alam niya ang lahat tungkol dito. Nakikipag-ugnayan siya sa mga taong unggoy na walang kaalaman o kabatiran, ngunit nagpapahayag siya ng mga salitang mas mataas sa kaalaman at nakahihigit sa mga dakilang tao. Namumuhay siya sa gitna ng isang grupo ng mga taong mabagal umunawa at manhid, na hindi makatao at hindi nauunawaan ang mga kalakaran at buhay ng pagiging tao, ngunit maaari niyang hingin sa sangkatauhan na isabuhay ang normal na pagkatao habang ibinubunyag ang hamak at abang pagkatao ng sangkatauhan. Lahat ng ito ay ang kanyang pagiging Diyos, mas mataas kaysa katauhan ng kahit sinong tao na may laman at dugo. Para sa kanya, hindi kailangang magdanas ng isang komplikado, masalimuot at nakaririmarim na pakikisama sa lipunan upang gawin ang gawaing kailangan niyang gawin at lubusang ibunyag ang pinakadiwa ng tiwaling sangkatauhan. Ang nakaririmarim na pakikisama sa lipunan ay hindi humuhubog sa kanyang katawang tao. Ang kanyang gawain at mga salita ay nagbubunyag lamang ng pagsuway ng tao at hindi nagkakaloob sa tao ng karanasan at mga aral sa pakikitungo sa mundo. Hindi niya kailangang suriin ang lipunan o ang pamilya ng tao kapag tinutustusan niya ng buhay ang tao. Ang paglalantad at paghatol sa tao ay hindi isang pagpapahayag ng mga karanasan ng kanyang katawang tao. Ito ay kanyang paghahayag ng kasamaan ng tao pagkatapos malaman ang pagsuway ng tao sa loob ng mahabang panahon at kapuotan ang katiwalian ng sangkatauhan.
Lahat ng gawaing kanyang ginagawa ay upang ihayag ang kanyang disposisyon sa tao at ipahayag ang kanyang pagiging Diyos. Siya lamang ang makakagawa ng gawaing ito. Hindi ito isang bagay na maaaring isagawa ng isang taong may laman at dugo.
Alam ni Kristo ang diwa ng tao. Inihahayag ang lahat ng ginagawa ng tao, lalo na ang tiwaling disposisyon ng tao at pagkasuwail nila. Makamundo'y di niya kapiling, ngunit batid kanilang katiwalian. Ganyan kung ano siya, kahit di nakikibahagi sa mundo, alam niya ang patakaran doon. Kilala niya ang tao at ang kanilang kalikasan. Oh. Alam niya ang gawain ng Espiritu, ngayon maging ang noon. Hindi lang nakikita ng tao, di lang nila naririnig, mga himalang di nauunawaan, karunungang di pilosopiya. Ganyan kung ano siya, hayag at tago sa tao. Pagpapahayag niya'y di sa espesyal na tao, kundi ang pagiging Diyos at katangian ng Espiritu.
Oh, di niya nilalakbay ang mundo, ngunit alam na alam ito. Nakakasama ang mga walang alam, ngunit salita niya'y higit sa lahat. Kapiling niya'y mga mangmang at manhid na di alam kung paano mamuhay. Ngunit mahihiling niya sa kanila na isabuhay ang tunay na buhay ng tao, inihahayag na napakababa nila. Ganyan kung ano siya, nakahihigit sa mga may dugo't laman. Paghatol ay di ayon sa kanyang karanasan, pagkaalam, pagkamuhi sa pagsuway ng tao. Kasamaan nila'y inihahayag, ang gawain niya'y naghahayag ng kanyang disposisyon at pagiging Diyos. Si Kristo lang ang makagagawa niyan. Oh.